Kitang-kita ni Tracy kung paano gumuhit ang galit sa gwapong mukha ni Mico. Pero sa halip na pakawalan nito ang galit na yun, mas pinili nitong talikuran na lamang sina Ginger at kung sino mang babae ang kasama nito. Dali-daling lumakad palabas ng apartment si Mico. Sinundan na lamang ito ni Tracy. I told you not to enter the apartment. Iyan tuloy ang nangyari. Paninisi niyang sabi. Pero matalim lang siyang tiningnan ni Mico. Sa takot na baka siyang mapagmuntuyan ng galit nito ay natahimik siyang bigla. Pumasok na sa loob ng kotse si Mico. Sumunod naman si Tracy at pumasok na rin sa passenger seat sa harapan. Titigan lang ni Mico ang manibela. In shock pa rin ito. Habag na habag naman si Tracy dito. Mabuti na rin palang na-cancel ang kasal. I told you, it's a blessing in disguise. Hindi ba? Pero waring hindi siya naririnig nito. Hey, hello! Pukaw niya sa atensyon nito. Okay ka pa ba? Pero nanatiling tahimik si Mico habang nakatitig sa manibela. I don't think I could drive. Maya-maya ay usal nito. Hindi ko maigalaw ang mga kamay ko. Itinirik ni Tracy ang mga mata. O sige, alis dyan. Ako na ang magdadrive. Muling bumaba ng kotse si Mico. Nagtungo naman sa driver's seat si Tracy. Sakay ka na. Yaya nito. Lumakad si Mico at sumakay sa passenger seat sa harapan. Are you ready to go now? Tanong ni Tracy rito. Tumango lang si Mico. Iyon lang ang pinatakbo ni Tracy ang kotse. Dito na nahimasmasan si Mico. Biglang bumalik ang isipan nito sa katinoan nang maranasan ang driving skills ni Tracy. Panay kasi ang overtake ni Tracy. Ni hindi nai-intimidate sa mga malalaking bus sa EDSA. What the hell are you doing? Tanong nito. Driving, masayang sagot ni Tracy na nagbukas pa ng radyo. You're not driving. That is called suicide. Sambit naman ni Mico. Ang sungit mo talaga. Pero pinapatawad na kita. Considering what you've been through. Pwede bang ihinto mo muna ang sasakyan sa pinakamalapit na gasolinang madaraanan natin? Bakit? Full tank ka pa naman ah. Baka mauna pa akong atakihin sa driving mo. Hindi nga naglaon ay nakakita sila ng gasolinahan. Kaagad nagpark doon si Tracy. Baba kaagad ng kotse si Mico at pinuntahan ang side niya. Baba dyan, dali! Utos nito. Inis siyang bumaba. Sumakay naman si Mico. Lumipat siya sa kabila. Siya na uli ang naging pasahero. Saan ka ba natutong mag-drive ha? Inis pa rin si Mico sa kanya habang umaandar na uli sila. Sinadya ko yun para mabuhayan ka ng loob. Tatawa-tawa niyang sambit. Pero ang totoo, ganun talaga siya mag-drive. Ihahatid na kita sa inyo, ang sabi ni Mico sa kanya. Hindi, hindi ako papayag. Untag ni Tracy. Nagtaka si Mico. What? I said hindi ako papayag na pabayaan kang nag-iisa. Simpleng mungkahi niya. Kumunot ang noo ng lalaki. Are you for real? Anong malay ko kung okay ka na talaga? Ano bang pakialam mo sa buhay ko? Sorry ka, you got me involved.
Kaya nga pinuputol ko na ang involvement mo sa buhay ko. Pinapalaya na kita. Ngayon pa, ngayon pang nalaman ko na ang katotohanan. Anong katotohanan? Na hindi talaga kayo ni Jer ang para sa isa't isa. I was truly right with my prediction. But you were wrong about one thing. Hindi ako ang nag-cheat sa kanya. All the while, siya ang may ibang lover. And worse, babae pa. I can't believe this. Ipinagpalit niya ako sa babae. This is a disgrace. Hindi nakakibo si Tracy. Bakit nga kaya nagkamali siya ng pagtingin sa future? Ibig lang sabihin nito'y pumapalya na ang powers niya. Baka nga, dahil natagpuan na niya ang lalaking makapagpapaalis ng bisa ng sumpa. At marahil ang lalaking iyon ay walang iba kundi si... May I ask you something? Tanong ni Tracy kay Mico. What now? Can you kiss me later? Walang kagatol-gatol na bulalas niya. What? I know para akong cheap, but I can explain to you why I am asking this. No, I don't want to do anything that involves you. Mariing tanggi ni Mico. Bakit? Dahil malas ka. Malas? Ang akala ko ba hindi ka naniniwala sa mga supernatural things? Talagang hindi. Pero pagdating sa'yo, mukha nga yatang gusto ko nang maniwala. You're unfair. At bakit ako naging unfair? Sinisisi mo ko sa pagkakatuklas mo kay Ginger, ano? Gusto mong iput sa akin ang lahat ng blame, kaya kung tutuusin wala namang ako kinalaman sa mga kaganapan sa buhay ninyo. Hindi nakakibo si Mico. Ang akala ko pa naman malawak ang tao. Patuloy ni Tracy. Pwede ba? Tigilan natin ang pagtatalo. Napapagod na ako. And what's the point of this conversation anyway? Bakit? Wala ka bang nararamdaman? Anong nararamdaman? Kahit kutob man lang. What? It's the forces of nature bringing us together. Bulalas ni Tracy na animo nakadiscover ng isang pambihirang bagay. You're insane. Untag lang ni Mico sa kanya. Can't you see? Hindi aksidenteng hinulaan ko si Ginger. Hindi rin aksidenteng nag-cancel siya sa wedding niyo. At ngayon hindi aksidenteng kinidnap mo ako at magkasama tayo ngayon. At anong gusto mong palabasin ha? Mico, we might be good for each other. Pagpapaunawa ni Tracy sabay tingin kay Mico. Pero insultong natawa lang ito. You're unbelievable. Unbelievable is missing, pero dapat natin i-consider na baka tayong dalawang inilaan para sa isa't isa. Noong isang gabi lang, hinulaan mo si Ginger na cheater ako. Pinagbintangan mo ako ng walang basis. Tapos ngayon sinasabi mo na tayong dalawang para sa isa't isa. You're insane. Bakit? Hindi ba posibleng magbago ka? Pwede naman yun na. Magbago man ako, hindi mo pa rin ako mapapaniwala sa mga kalokohan mo. For all I know, sinadya mo talagang paghiwalayin kami ni Ginger para sa pang-personal mong hangarin. Ha? Shock si Tracy. How dare you? Yun lang ang nakikita kong dahilan kung bakit mo ipinipilit ang sarili mo sa akin. Waring nasaktan si Tracy. Yun ba ang akala mo na ipinipilit ko ang sarili ko sa'yo?
Isn't it obvious? Pero ang totoo, gusto lang saktan ni Mico si Tracy para tantanan nito ang pangungulit sa kanya. Sobra ka. Mangiyak-ngiyak na usal ni Tracy. Umiling na lang si Mico. Ang mabuti pa iuwi na kita sa inyo bago pa kung saan mapunta ang usapang ito. You're such a rude man. Alam mo ba yun? Inis na niyang ganti. Depende lang sa kausap ko. Ang akala mo siguro patay na patay ako sa'yo. Kung hindi nga lang ba nang dahil sa sumpang ito, I wouldn't ask you for a kiss. Nor even think of the possibility na tayong dalawang maaaring magkagustuhan. Anong sumpa-sumpa ang pinagsasasabi mo dyan? Gusto na talaga ni Tracy na ipagtapat dito ang tungkol sa sumpa at sa remedy na sinasabi para makalaya siya dito. Pero bigla siyang nangamba na hindi na naman paniwalaan ni Mico at muli na naman siyang akusahan na baliw. Minabuti na lang niya na manahimik. Saan ba kita ihahatid? Sa cafe o sa bahay niyo? Tanong ni Mico nang mapuna ang pananahimik niya. Kung saan mo ko kinuha, doon mo na lang ako ibalik. Kaya't sa Sulandro Cafe nga sila nagbalik. Pagkaparada ng kotse ay kagad bumaba si Tracy na walang sabi-sabi. Parang nakonsensya naman si Mico. Mukha nga yatang labis niyang nasaktan ang damdamin ni Tracy. Kung tutuusin, maganda naman si Tracy at normally, ang mga ganitong babae hindi talaga niya pinapalagpas. But the timing wasn't right. Parang naapektuhan ng husto ang pagkalalaki niya sa pagkakatuklas kay Ginger sa lover nito. Lesbian pala ang fiancé niya. Bakit hindi man lang niya nahalata o naramdaman? Lumalakad na papasok ng cafe si Tracy pero nakatanaw pa rin siya. Gusto sana niyang babain ito para makapag-apologize man lang siya. Pero nang makita niyang sinalubong na ito nina Ursula at Jupiter, ay kaagad na niyang pinaandar ang kotse. Ayaw na niyang harapin pa si Jupiter. He cannot bear the idea of discussing with him the sexual preference of Ginger. Baka masuntok lang niya si Jupiter dahil imposibleng hindi nito alam ang tungkol kay Ginger. Hindi man lang siya binalaan nito. Tuluyan nang umalis si Mico. Napatingin naman sa humarurot na sasakyan sina Ursula, Jupiter at Tracy. Nang balingan ng dalawa si Tracy, "Are you all right?" Tanong ni Ursula. Marahan siyang tumango. "I'm fine. Saan ka ba dinala ni Mico?" Tanong ni Jupiter. "Kina Ginger," tugon niya. "And what happened?" Ulit ni Jupiter. Hindi na talaga matutuloy ang kasal nila, sambit niya. "Good," ang masayang bulalas ni Jupiter. "Pero alam mo ba kung bakit, Jupiter?" Tanong ni Tracy rito. "Bakit?" "Dahil nahuli namin si Ginger na may kasiping." "Oh my," usal ni Ursula. "And much worse," patuloy ni Tracy, babae ang kasiping niya. Ha? Kamuntik nang himatayin si Jupiter.